Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng reaksyon regarding sa paghinto or hindi na pagtuloy ni Dr. Willy Ong sa kanyang balak na tumakbo, no, sa pagka-senado, no. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Mga 4 days ago, nabasa ko po sa isang post ni Dr. Willy Ong sa kanyang Facebook page na hindi na daw siya tutuloy sa kanyang kandidatura bilang si senador this May 12, 2025 mid-year election sa kadahilanan po na gusto niya lang daw mag-focus sa kanyang health, recovery ng kanyang health, no? So, una-una, medyo nalungkot ako kasi maganda talaga ang mithiin ni Dr. Willy Ong na tumulong sa bayan, no? Sa pagtakbo bilang Senado, o sa Senado. Kaso lang, na-realize ko rin siya na gusto niya talagang gumaling, no, sa kanyang sakit na cancer, no? So, pwede naman daw siya makapagserbisyo bilang private citizen, which I totally agree, no? So, sa akin, tama naman na pinili niya ang kanyang health kaysa kanyang ambisyon na maging senador, no? So, suportahan na lang natin at respetuhin ang desisyon ni Dr. Willy Ong sa na hindi na siya tatakbo bilang senador dito sa Pilipinas, no? Malaki ang kanyang potensyal na maging magaling, no, na senador ng ating bansa. Kaso lang may mga health problems din si Dr. Willy Ong, no? So yun lang po guys, sana po suportahan yung channel ko, mahal ko kayo. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Ingat po tayo palagi and love each other. God bless us all. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.